Sa araw ng kanyang panunumpa, inilatag na rin ng bagong ombudsman na si Jesus Crispin Remulla ang kanyang mga tututukan. Kabilang dyan ang mga kaso kaugnay ng mga flood control projects, pati ang pagbili ng gobyerno ng mga umano'y overpriced na supply sa Pharmally noong pandemya. Pero paano kaya kung may kaanak na masangkot sa katiwalian, lalo't mula siya sa isang political family? Ang kanyang tugon sa pagtutok ni Salima Refran.
I, Jesus Crispin Katibayan Remulla.
State your name, please.
Nanumpa na bilang ikapitong Ombudsman ng Pilipinas si Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa Korte Suprema. Sinaksihan niya ng kanyang asawa at mga dating kasamahan sa Department of Justice. Agad raw tututukan ang tinawag ni Remulla na emergency situation dahil sa maanomalyang flood control projects at target na makapaghain na ng mga kaso sa Sandiganbayan sa mga susunod na linggo.
Wala ho tayong sinisino rito. Kung mataas man o mababa, pero sisiguraduhin natin yung ebidensya nakatuon pag-file natin ng kaso. So kahit mataas yan, kahit umabot na senador yan, kung saan maabutin yan, gagawin natin.
So sir, kahit kamag-anak po ng Pangulo na nagtalaga po sa
Wala naman tayong choice dito, yun ang ebidensya. Pwede ba natin i-deny ang ebidensya? Kung merong ebidensya, yun ang talagang hamon sa atin dito.
Bubuklatin at pag-aaralan din daw niya ang mga nakabinbing mga rekomendasyon at mga kaso, kabilang na ang kontrobersya sa pagbili ng pamahalaan ng di umano'y mga overpriced medical supplies sa Pharmally noong pandemya sa ilalim ng Administrasyong Duterte.
Alam natin, mabigat ang alingawngaw at marami, marami nagsasabi na may nangyari nga masama doon. Mayroong naging pagdinig ang Senado, ngunit hindi na umandar mula doon. So kailangan bisitahin natin.
Tanong ngayon kay Remulla, pwede bang umabot na ang kaso kay dating Pangulong Duterte?
Hanggang saan nga tayo abutin ang ebidensya, doon tayo tuturo.
Pangako rin ni Remulla, isa sa publiko ang mga SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth na deklarasyon ng mga ari-arian at yaman ng mga opisyal ng gobyerno. Pero may limitasyon alinsunod sa data privacy law.
Ang gagawin natin dyan sa SALN issue, hindi lang isa yan, lahat yan eh. I-redact lang natin yung dapat i-redact dahil sa data privacy. Tapos, siyempre, hihingi tayo sa lahat ng requesting parties undertaking na hindi gagamitin ito sa paraan na hindi makakabuti sa bayan.
Pamilya ng mga politiko ang mga Remulla. Si Remulla ilang beses naging congressman at naging governor din ng Cavite.
Na namatay sa ospital is not
Kapatid niya ang kasalukuyang DILG secretary na si Jonvic Remulla at mismo mga anak ni Remulla, mga halal na opisyal sa Cavite. Paano naman kung ang mga ito o mga kaibigan o kaalyado ang nasangkot na sa isyu ng katiwalian?
Yung mga anak ko, pinalaki namin yan ng asawa ko eh, no, na maayos na tao. At alam nila na pag ang tatay nila nagtatrabaho, nagtatrabaho talaga. They know about it. Kaya ako, hindi ako natatakot na meron silang gagawin na masama kasi I think that we raised them very well. Pero just the same, pagka merong problema, di sabihin lang at haharapin natin ang mga problema niya.
Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok, 24 Oras.